Magandang araw, sir. Ito na yung motor mo, dumating na. Trouble natin kung ano nangyari. Bakit hindi mapaandar. Ito yung ano, itinawag ng mekaniko sa akin kasi hindi nila mapaandar. Charge muna, charge. Okay. Check battery. Tingnan natin dashboard kung gumana. Okay. Kung umilaw ang dashboard. Umilaw dito. Tingnan natin magbusina. Wadya mo busina. Tingnan natin kung start, kung kumagat. Kumagat. So, charge muna natin. Kailangan natin ito yon unahin bukod sa battery.
Sira yung battery?
Ha?
Sira na, charge na.
Sira na? Ayaw mag-charge?
Charge na.
Mag-charge? Awa na battery. Wala na battery. Meron niya ate, no? 12, 7A. 7A battery. Para sa NS200. Order kayo yan sa may yellow basket. Mushroom niya, oh. Unique. Unique yung mushroom niya. Okay, napalitan ng battery. Battery. Tingnan natin may kuryente. Oh, may kuryente. Okay. Check compression. Lagyan mo langis. Lakas to eh. Yup. Ignition, dalawa. Punta doon, tapos isang gitna. So, palitan na to. Op. Okay, kabit natin.
Kaya mo?
Yan. Iba na nilagay. Nilagay kasi mali. Pisot na ba nilagay, oh. Di obra yan ba? Ito, sir, recorded, sir, ah. Nagpalit ng battery, palit sa ignition coil, spark plug sa gitna. Tapos, wala na pala itong ano mo, putol-putol na, pero walang problema yan, kahit i-disconnect yan. Tapos, nilinis na rin, kay bahay-bahayan nagkuan. Yung tawag ito, mga langgam. Tapos, mag-change oil tayo, kaya para sigurado. Filter. Cleaning carburetor, palitan ng fittings. Yun lang gagawin natin muna.
Pag-check natin yung mga ano niya, kung kasi na-stuck eh. Kung may mga coolant pa ba to? Aguhoy. Padrain muna natin. Paniguro natin bago i-release. Kailangan nanggagaling sa amin, recorded yan. Kailangan nanggagaling sa amin. Naka-change oil, nakapalit ng oil filter, check ng coolant bago natin i-release kasi walang deny yan. Pag halimbawa na sabihin na hindi nilagyan, naka-record tayo, naka-vlog natin. Kailangan malinis i-release para walang sisihan. Dala na tayo sa mga sisi. Oh, may langis pa naman siya, oh. Palitan lang natin para sigurado. Dito. Ay, kalawang na gate. Sana goods pa yung water pump oil seal niya. Ayan, oh, may jam mo motor mo, walang coolant. Ginoo ko sa'yo, sir, ay. Overheat talaga tong motor mo kay wa mo coolant. Sus, Ginoo kong gagmay. Kaya mahalaga talaga yung mag-checking kayo sa bawat service nyo. Oh, tingnan mo. Wala. Walang coolant. Bugahan mo dito, Ram. Oh, ito lang, Ram. Kuha ka ng compressor, bugahan mo to. Kinalawang pa. Di ba overheat kayo may coolant?
Ha?
Di ba overheat kayo may coolant?
Hindi, kaya walang coolant, di mo overheat yan.
Hindi overheat ko na.
Ayaw ko naman doon eh.
Yan, yan, yan. Ang cause niyan, pag shutdown yan, maglo-loose comb, ma-deform yung block. Wadya mo. Hugasan muna natin ang coolant. May mga tira-tira pa eh. Wala nang tumalon ah. Ayan. Sige daw, bugahan mo. Ayan na. Tumagas na. Flushing natin. Alam mo na.
Alagaan nyo sa motor nyo kasi yung motor nyo, alagaan nyo ng langis. Ilang beses na tayo nagtuturo dito na alagaan nyo ng langis. Mga siga man kayo. Mga siga ba si gamit. Bye. Lalagyan pang kape ko. So ito na yung resulta, sir. Ngayon, dahil wala siyang coolant, sinalina natin ng coolant. So, dahil pinadar-under to na walang coolant, nag-overheat to. Tingnan mo, start. Tingnan mo ang resulta. Oh, bubulwak yan, oh. Oh, oh. Anong dahilan? Singaw. Sungaw. <laughs> Top overhaul. Mag-message ka muna sa akin bago natin desisyonan. Baka magulat ka sa gastos, ha. Baka sisihin mo naman ang CAFRO MOTOR.